We praise the Lord with our voices. Praise the Lord with our hearts. Praise God. <clears throat> Isang mapagpalang araw po mga kapatid. At uh, salamat sa Panginoon sa oras na ito. At uh, tayo po ay medyo relax po ako ngayon. So, <clears throat> nag-carpet uh, cleaning lang ako, no, sa isang kwarto. At uh, medyo naghihintay na lang din ako ng oras ko. At uh, para hindi rin masayang ating oras, no? Nagtanong ako kanina kung ano ba yung pwede natin pag-usapan uh, maliban sa iyo, <laughs> no? So naalala ko yung pinost ko na uh, yung mga nakikita natin sa salamin, no, kapag tayo ay nakaharap sa salamin ay kabaliktaran yung nakikita natin. <clears throat> So yun ang ating pag-aaralan, no? Bakit ba pag tumingin ka sa salamin, yung kabaliktaran yung nakikita mo, no? Kasi sabi ng iba, ay kala ko ang ganda ko, <laughs> di ba? Hindi pala totoo pag nakaharap ko sa salamin, no? Bakit kabaliktaran, no? So yun po ating pag-aaralan, no? <clears throat> So kukunin po natin ito sa may Santiago, uh, chapter one, uh, verse twenty-one hanggang uh, twenty-five, no? Sabi po dito, kaya talikuran ninyo ang lahat ng kasamaan at maruruming gawain at tanggapin ng may pagpapakumbaba ang salita ng Diyos na itinanim sa inyong puso na siyang makapagliligtas sa inyo. Huwag <clears throat> lang kayong maging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin ninyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya nyo lang ang sarili ninyo. <clears throat> Kung, dahil kung nakikinig lang ang, ang isang tao ng salita ng Diyos pero hindi naman niya tinutupad ang sinasabi nito, katulad siya ng isang taong tumingin sa salamin na pagkatapos makita ang sarili ay umalis at agad kinalimutan ang ayos niya. Ngunit ang tao nagsasaliksik at tumutupad ng kasula, kautosang ganap na nagpapalaya at hindi tagapakinig lang na nakakalimot agad ay ang taong pagpapalain ng Diyos sa mga ginagawa niya. So ito po yung uh, salita ng Diyos, no? Salamat sa Panginoon. <clears throat> Praise God, no? Uh, good evening, Sister Tita Lara Abba. Uh, maraming salamat po, no? Uh, good evening at uh, good morning sa mga taga Philippine.
No? <clears throat> Ito po yung ating pag-aaralan, no? Uh, sabi doon na tayo bilang uh, tagapakinig ng salita ng Diyos ay hindi dapat manatiling nakikinig lang ng salita ng Diyos, kundi dapat yung ating pinakikinggan, ito po ay atin itong isinasagawa o atin po itong isinasabuhay. Kasi sa pamamagitan ng ating pamumuhay sa salita ng Diyos, uh, ito ay nagpapakita na hindi lang natin na, uh, na pinakikinggan yung ating mga na naririnig, kundi ito ay ating uh, nauunawaan, no? Kasi maraming tao nakikinig lang pero hindi nila inuunawa yung kanilang pinakikinggan. So maipapakita natin sa Panginoon na tunay na tayo ay nakikinig sa kanyang salita at nauunawaan natin ito kasi ito'y ating isinasabuhay, no? <clears throat> So ibig sabihin, pinahahalagahan natin yung salita ng Diyos, no? Kasi ang isang bagay na importante at mahalaga sa iyo at talagang kagamit-gamit, ito ay iyong ginagamit, no? Hindi mo lang siya binibili para i-display, no? Kundi binibili mo siya kasi nga gagamitin mo, no? So magiging walang saysay, walang kabuluhan ang isang bagay na binili natin kung hindi naman natin ito gagamitin. Ganon din, no, yung pakikinig ng salita ng Diyos. Kung pakikinggan lang natin ito at hindi natin ito isasabuhay, hindi natin ipapractice sa ating pong mga buhay, ay masasayang lang din po, no? So good morning, Sister Roselyn, no? Ang taga Lambunao, no? Praise God. So dito mga kapatid, uh, masasayang eh, no? Kasi yung sali, yung salita ng Diyos, dapat hindi lang ito dapat pinakikinggan, kundi sabi doon is dapat itong isabuhay. Kasi maraming tao ay natutuwa lang sila, no, pakinggan ang salita ng Diyos. Enjoy na enjoy sila sa pakikinig, uh, natutuwa sila, no, sa pakikinig ng salita ng Diyos, no, lalo na kapag ang topic is about pagpapala, no? Paano ka pagpapalain ng Diyos, paano ka yumaman, no? Paano ka magkakaroon ng asawa, no? <clears throat> Paano ka magiging answered prayer, no? Pag mga magaganda, no? At uh, parang uh, masasabi natin meron kang uh, tatanggapin, no? Ay, alam naman natin kapag tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, meron talaga tayong tinatanggap, no? Pero minsan kasi ang tao is uh, nagiging selfish, no? Na na gusto niya lang ay tanggap lang na siya ng tanggap, no? Pero sabi doon, hindi dapat tayo ay tapak, tagapakinig lang, kundi dapat atin itong sinasabuhay. Kasi kapag sinasabuhay natin yung salita ng Diyos, doon nagbabago yung buhay po natin.
No? Kasi kapag hindi natin uh, sinasabuhay yung salita ng Diyos at pinakikinggan lang natin, walang mangyayaring pagbabago sa buhay po natin, no? Mananatili tayo kung ano yung sitwasyon natin, no? Kasi sabi nga doon, katulad siya ng isang taong humarap sa salamin, no? Kung pinakikinggan lang yung salita ng Diyos at hindi naman ito isinasabuhay, katulad siya ng taong humarap sa salamin. Nakita mo lang yung sitwasyon mo. Pero pagtalik, uh, pag uh, alis mo na sa salamin, nakalimutan mo na yung kanyang sitwasyon, no? Ganun yung salita ng Diyos eh. Yung salita kasi ng Diyos, pinapakita sa atin yung mga mali natin, no? Yung mga ta- mga hindi tamang ginagawa po natin. Yung kabaliktaran sa gusto ng Diyos. Kaya nga sinabi ko, kapag humarap tayo sa salamin, ang pinapakita niya is kabaliktaran, which is totoo naman, no? Totoo po na baliktad yung pinapakita po ng salamin sa atin. Ang pangalan ko po, Ronald. Di ba? Yan, Ronald. Pero kung titignan mo sa salamin, kunyari ito pangalan ko, Ronald, di ba? Pag tinignan mo yan sa salamin, baliktad yan. Lukat nga dito ngayon, eh, ito yung baliktad. Dapat itong le- ang letter R dapat nandito. Di ba? R, O, dapat ganon. N, O. So, baliktad siya. So, imbes na dapat dito yung letter R para mabasa mo siya, para mabasa mo talaga siyang Ronald, so hindi mo siya mababasa na Ronald kasi nga baliktad siya eh. Kaya tingnan nyo, may mga ambulansya na baliktad yung spelling, no? Para ano, pag yung driver, pag tumingin siya sa side mirror niya at nasa likod yung ambulansya, ma- mababasa niya ay ambulansya, no? Kaya binabaliktad po nila. So tingnan mo, pag nakaharap ka sa salamin, bakit kabaliktaran? Kasi nga ito pangalan ko Ronald, di ba? Pero baliktad kasi kung makikita mo, dapat dito letter R, dito yung letter D. So baliktad. Pag tinaas ko yung kamay ko, tinaas ko yung kanang kamay ko, ang ipapakita sa akin ng mirror, kaliwa. No? Kaliwa yan. No? <laughs> Maniwala po kayo, kaliwa yan. No? Ito kanan, tinataas ko ito. Pero yung, yung sa, sa, sa mirror, kaliwa yung tinataas niya. Kasi katunayan, ganito yan. Kapag kaharap mo yung isang tao, oh, ito, re-, re-, reality. Pag kaharap mo kasi yung isang tao at sinabi mo siya, uh, itaas mo yung kamay mo, kanang kamay mo, mag-opposite yan. Magka-opposite kayo. Di ba? Kasi pag yung kaharap mo yung isang tao at tinaas niya yung right hand niya, at tinaas mo rin yung right hand mo, Opposite. Kasi nga, hindi kayo, magharap kayo eh. Di ba? Magharap kayo. Pag tinaas mo naman yung kaliwa mo, yung kanan niya naman, yung kanyang itinataas ng mirror. Tingnan mo, pag nagse-selfie ka, no? Pag tumutugtog ka ng gitara, ng instrument, hindi ka naman kaliwete, pero makikita mo sa video mo, kaliwete ka. <laughs> Di ba? Eh, kanan yung ginamit ko, bakit dito sa video ko? Lalo na kung ginagamit mo na yung sa camera mo, yung front, nagiging kaliwete ka eh. No, so, makikita mo, kabaligtaran. Di ba? Kasi ganun yun eh. Kapag tayo nakikinig ng salita ng Diyos, ipapakita sa iyo, ito yung, ito yung ano eh. Mali yung, parang mali yata yung pagkabasa mo. <laughs> Di ba? At tulad nga to, Ronaldo. Balik, kaso baliktad, nauna yung D instead na R. Pag dumarap ka sa salamin. Kung minsan, may, bakit nakikinig naman ito ng salita ng Diyos? Palagi nga nagsisimba. Nagbabasa naman ng salita ng Diyos, pero parang baliktad yata. No? Parang mali yata yung pagkabasa niya, parang baliktad yata yung ginagawa niya, yung pamumuhay niya, kaysa sa sinasabi ng Diyos. Di ba? No? Amen. So, kasi ganun yung ano eh, yung, ganun yung salita ng Diyos eh. Ipapakita sa iyo na mali yung ano mo, baliktad yung <laughs> ginagawa mo, hindi yan yung tama, ito yung tama. Oh. Di ba? Eh, pinatataas sa'yo kanan, yung kaliwa ang itinataas. Di ba? So, baliktad eh. Kaya makikita mo, uy, oo nga no. No? Mali yung ano ko yata, ay mali yung, yung ginagawa ko. Ipapakita sa atin ng, ng Panginoon, hindi ito, mali yata yung pagkabasa mo, mali yata yung pag-unawa mo. Kasi bakit? Kasi pag mali yung interpretasyon mo sa salita ng Diyos, mal- malamang mali din yung application mo. Di ba? Malamang din is talagang uh, uh, baliktad yung mangyayari, no? Kaysa doon sa totoong dapat mangyari, no? Kaya nga sabi doon, napakahalaga na tayo ay uh, hindi lang tapakinig, kundi namumuhay, no, sa salita ng Diyos. Sapagkat sabi doon, mga kapatid, no? Kaya nga ini-encourage tayo na talikuran ang lahat ng kasamaan at maruruming gawain at tanggapin ng may pagpakumbaba ang salita ng Diyos na itinanim sa inyong puso na siyang makapagliligtas sa inyo. No? Kasi nga, yun ang purpose ng salita ng Diyos eh. Yung salita ng Diyos, mga kapatid, is kailangan tanggapin natin ito na may pagpapakumbaba, sabi ng salita ng Diyos. Yung salita ng Diyos na naitanim sa puso natin, kasi ito yung magliligtas sa atin. No? Kasi alam naman natin yung salita at si Jesus ay isa, di ba?
Amen? Iisa. Kaya nga kung tayo ay tinatanggap natin yung salita, ating isinasabuhay yung salita ng Diyos, walang iba tayong ibang tinatanggap kundi yung Panginoon. At kung tayo namumuhay sa salita ng Panginoon, ibig sabihin namumuhay tayong kasama ang Diyos. Di ba? Kaya nga nakikita natin eh. Ipinapakita, kaya pag humarap ka sa salamin, pinapakita sa iyo, oy, baliktad yung ginagawa mo. Baliktad yung pamumuhay na ginagawa po natin. Amen? Kaya nga, ang problema, nakakalimutan ng tao ang salita ng Diyos, kundi sundin ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya nyo lang ang inyong sarili. Kasi ganun eh, no? Nakita mo na ngayon, pagharap mo sa, sa, sa mirror, uy, baliktad yata. Amen. Pero hindi naman, nakita na nating mali yung ginagawa natin. Pero hindi naman natin ito tinatalikuran. Hindi naman natin ito tinatalikdan. Ang sabi doon, dinadaya natin yung ating mga sarili. Diba? Minsan gang galit tayo pag dinadaya tayo ng kapwa natin. Pero hindi ka galit sa sarili mo na dinadaya mo sa sarili mo. Dinadaya natin sarili natin. Di ba? Na talaga naman pag nasa mga prayer meeting tayo, nandun ka pa talaga sa unahan, nakanganga ka pa, no? <laughs> Amen? Talagang nakanganga ka pa, talagang uh, kala mo talagang uh, uh, attentive, no? Talaga namang uh, parang enjoy na enjoy sa, sa pakikinig, no? Pero sabi doon, pag hindi natin sinasabuhay yon, sabi doon, dinadaya natin yung ating pong mga sarili. Diba? Kasi bakit? Kasi kung hindi man pala natin isasabuhay, parang sinasayang lang natin yung oras, yung panahon natin, no? Amen? Para ano? Para magpa-check attendance, no? Para ano? Para masabi nila, uy, si brother, oh, si sister, no? Talaga naman mga religious, no? Sa pagdalo sa gawain, sa pagsimba, no? Sa paglilingkod sa Diyos, no? Pero after ng uh, prayer meeting, after ng gawain, no, hindi makita yung salita ng Diyos sa atin. Kaya nga dahil kung nakikinig lang ang isang tao sa salita ng Diyos, pero hindi naman niya tinutupad ang sinasabi nito, katulad siya ng isang taong tumingin sa salamin na pagkatapos makita ang sarili ay umalis at agad nakalimutan ang ayos niya. No, nakakalimutan niya na eh. No? Kasi bakit? Hanggang sa pakinig lang siya. Kaya nga yung taong talagang nakikinig at inuunawa yung salita ng Diyos, makikita mo sa kanyang pamumuhay yung salita ng Diyos. At may pangako naman yung Diyos eh, sabi doon eh. Ngunit ang taong nagsasaliksik at tumutupad ng kasulutang ganap, no? Ngunit ang taong nagsasaliksik.
At tumutupad sa kautusang ganap na nagpapalaya. No? Kasi, kaya nga tayo, ano eh, sabi ko nga, di ba, pag humarap ka sa salamin, nakikita mo yung kabaliktaran mo eh. Yung kabaliktaran natin, yung mga pagkukulang natin. Pero kung alam na nating mali at tinutuloy pa rin natin, eh what is the use, di ba? Nasasayang yung salita ng Diyos at hindi natin mararanasan yung, yung uh, pagpapalaya ng Panginoon. No? Kasi nga, lahat tayong tao ay nagka, nagkasala sa harapan ng Diyos. At sabi nga, yung, yung kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. No? Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, tinubos tayo sa ating mga pagkukulang, sa ating pagkakasala. Kasi gusto ng Diyos tayo ay lumaya. Di ba? Binuksan na ng Diyos yung ano eh, kung sa kulungan, binuksan na ng Diyos yung kulungan, pero ayaw pa rin nating umalis. Di ba? Ayaw nating umalis. No? Kaya nga, ang sabi doon, dapat tayo ay mamuhay sa kanyang salita, sapagkat kung tayo ay nagsasaliksik at tumutupad sa kanyang uh, kautusan na nagpapalaya, kasi yung salita ng Diyos nagpapalaya po yan eh, no? It give us freedom, no? Kaya tingnan mo yung mga taong namuhay, sa, alam mo sa totoo lang, pag tayo ay sumunod sa kalooban ng Diyos, sa salita ng Diyos, hindi naman ang Diyos ang makikinabang eh, <laughs> di ba? Hindi, hindi naman ang Diyos ang makakabenepisyo, hindi naman ang Diyos ang magbabago yung buhay, no? Hindi naman ang Diyos ang makikinabang pag tayo ay sumunod sa kanyang kalooban. Kasi nga, mananatili siyang Diyos, walang mawawala sa Diyos. Sumunod man tayo o hindi, wala pong mawawala sa Diyos. Mananatili po kasi siyang Diyos. Pero, kapag sinunod natin yung kalooban niya, yung makaka-benefit, hindi, hindi ang Diyos eh, kundi tayo mismo eh. Kasi nga, sinasabi yan ng Diyos, kasi alam ng Diyos ito yung makakabuti sa atin. No? Ipinapakita ng Diyos yung ating mga pagkukulang, ating pagkakamali, para ito ay ating ayusin. Di ba? Katulad nga sabi ko sa inyo, pag humarap tayo sa salamin, no? Baliktad yung makita mo. Makikita mo yung itsura mo. Pero yung ginagawa mo, baliktad. Pag tinaas mo yung kanang kamay mo, ang itinataas ng, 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 ng kaharap mo sa, sa salamin, no? Yung sarili mo, yung itinataas niya, kaliwa. Pag tinaas mo kaliwa, ang tinataas niya kanan. Diba? Kaya nga pag nagsulat ka ng, ng isang ng word, baliktad din pag, pag binasa mo siya sa mirror, baliktad. Diba? Kaya nga ang gusto ng Panginoon dito, sabi doon, at tumutupad ng kautusan, ganap na nagpapalaya, at hindi tagapakinig lang na nakakalimot agad, ay ang taong yon ay pagpapalain ng Diyos sa mga ginagawa niya.
Diba? Ano dun eh, nandun yung ano ng Diyos, yung promise ng Diyos eh. Ano? Ano yung promise ng Diyos doon mga kapatid? Sabi doon, siya ay pagpapalain ng Diyos sa lahat ng ginagawa niya. Ibig sabihin, lahat ng ating gagawin ito ay pagpapalain ng Diyos. Bakit ito pagpapalain ng Diyos? Kasi nga, tayo ay namumuhay sa kanyang salita. No? Ibig sabihin, pag tayo namumuhay sa kanyang salita, namumuhay tayo sa kanyang kalooban. At siyempre, dahil tayo namumuhay sa kanyang kalooban, doon natin mararanasan yung totoong pagpapalang nagmumula sa Diyos. Amen? Doon kasi tayo ano eh, doon mararanasan natin yung tayo'y palalayain ng Diyos. Diba? Papalayain tayo sa, sa kasalanan, di ba? Maano tayo, uh, papalayain tayo ng Diyos sa mga sa mga problema ng buhay. Yes, may mga problema pa rin naman. Wala, wala, habang nabubuhay tayo, may problema. Habang tayo nabubuhay, makaka, makakagawa tayo ng pagkakamali. Pero ang maganda doon, hindi na tayo, iba kasi yung makasalanan kaysa sa taong nagkasala, no? Iba kasi yung nagkasala at iba yung namumuhay sa kasalanan. Kasi pag sinabi mo nagkasala ka lang, hindi, minsan hindi mo naman sinasadya eh, no? Pero pag ang tao ay namumuhay sa kasalanan, ibig sabihin alam niya ng mali, alam niya ng masama, alam niya ng masamang pumatay, masamang magnakaw, masamang manloko ng kapwa, pero patuloy niyang ginagawa, no? Kaya nga nagiging ano siya, nagiging uh, prisoner, no? Nagiging ano siya, uh, nagiging bihag siya ng kasalanan. Kaya kung ano yung gusto ng kasalanan na gawin niya, ginagawa niya. Kaya ngayon ang purpose ng salita ng Diyos, kasi kung tayo lang, wala tayong strength, wala tayong kakayanan na mapagkipag, mapaglabanan, no? Yung pwersa ng kasalanan. Pero dahil sa salita ng Diyos, ito yung nagbibigay sa atin ng lakas, ito yung nagbibigay sa atin ng grace na ating mapagtagumpayan yon, no? Sa tulong ng Diyos. At dahil tayo ay nagpapakumbaba na tinatanggap yung salita ng Diyos at hinihingi natin yung biyaya ng Diyos na ating itong maisabuhay, doon po mga kapatid, doon natin mararanasan yung, pa, yung pagpapalaya ng Diyos. Di ba? At kapag tayo pinalaya ng Diyos, sabi doon, mga kapatid, dahil sa ating pagsasaliksik at pagsunod sa kanyang mga salita, sabi doon, ang, ang ating mga ginagawa ay ito'y pagpapalain ng Diyos. Di ba? Eh, kasi alam na natin, ito yung kalooban ng Diyos eh. Kaya yung ginagawa natin ngayon, hinihingi natin sa Panginoon always yung kanyang kalooban, no? Kaya nga kahit nagpe-pray tayo, Lord, your will be done. Yung kalooban mo pa rin yung magaganap. Yes, ito yung gusto ko, Panginoon. Itong gusto ko mangyari sa buhay ko. Pero Lord, hindi ang gusto ko pa rin ang mananaig, kundi kung ano ang kalooban mo, Panginoon, ang siyang magaganap. So, ibig sabihin, kapag yun ang ating hinihingi, yun ang desire ng puso natin, na yung mangyari is kalooban ng Diyos, eh talagang pagpapalain tayo ng Diyos. Di ba? <laughs> Kasi nga kalooban niya eh. At talaga naman ang gusto ng Diyos, lahat, sabi nga, ang Diyos ay mabuti. Kaya nga, ang lahat ng mga buting bagay, ipagkakaloob ng Diyos sa atin yan. No? May mga bagay kung minsan kasi sa tingin natin hindi mabuti, pero sa totoo lang mabuti yan. Amen? Mabuti. No? Kasi nga, meron tayong natututunan. May mga bagay na leksyon na itinuturo yung Diyos sa atin. At yung mga leksyon na yun, nasa tingin natin parang hindi maganda, pero kung hahayaan natin ang Diyos na kumilos, makikita natin na maganda talaga yung plano ng Diyos. No? Kaya nga kapag tayo nagbabasa ng salita ng Diyos, habang tayo nagme-meditate ng salita ng Diyos, makikita natin yung sarili natin eh. Diba? Makikita natin na baliktad talaga yung ginagawa natin sa itinuturo ng Diyos. No? Baliktad talaga yung ginagawa natin sa kalooban ng Panginoon. Kasi bakit nasasalamin natin yung sarili natin eh. No? Nakikita natin ay mali, masyadong malayo yung ginagawa natin sa kanyang kalooban. Kaya nga mga kapatid, no? Yun ang kahalagahan eh, na kapag tayo nakikinig. Yun ang kahalagahan kapag tayo nagninilay ng salita ng Diyos. Diba? Makikita natin yung, yung sarili natin eh. Ang mahalaga doon, dapat marunong tayo magpakumbaba at tanggapin yung ating mga pagkakamali at pagkaka-, pagkuku-, pagkukulang sa Panginoon. Diba? At uh, sa pamamagitan yon, tutulungan tayo ng Diyos. No? Diba? Ang tao lang naman na hindi mo pwedeng tulungan, yung ayaw humingi ng tulong, di ba? Paano mo tutulungan yung isang tao kung hindi ayaw namang uh, humingi ng tulong? Paano mo patatawarin ang tao kung hindi mo humingi ng, ng tawad, di ba? So, ganun po mga kapatid, no? Kaya sa oras na ito mga kapatid, ito po po yung bagay na gusto pong ipaabot ng Diyos po sa atin. Nawa sa ating pakikinig ng kanyang salita, ay nawa ito ay patuloy na maitanim sa puso natin kasi sabi nga, no, yung salita itinatanim sa ating mga puso. Kaya itinatanim yan kasi gusto ng Diyos na ito'y tumubo, no? Ito ay umunlad, ito ay uh, lumago, at hindi lamang ito'y lumago, hindi lamang ito'y umunlad, hindi lamang ito'y lumaki, kundi ang gusto ng Panginoon na yung binhing yon, yung salitang yon ay naitanim sa puso natin, dumating yung time na ito ay mamunga, no? Kasi kapag namunga na yon, doon na tayo magkakaroon ng pakinabang. <laughs> Ibig sabihin, mapapakinabangan ka na ng Diyos. Mapapakinabangan na tayo ng Diyos. Kasi katulad ng tanim eh, di ba? O. Mapapakinabangan mo yan pag ano na eh, pag may bunga na, no? Amen? May, may, may pakinabang pa rin naman, at least may nai-inhale ka na oxygen, di ba? O kaya may panggatong ka. Pero mas magagamit mo talaga siya kasi nandun na yung purpose niya eh. Na-serve niya na yung purpose niya. Ano yung purpose ng, ng, ng tanim na yon? Ng, kunyari, ng prutas. Yung, yung pinaka-purpose niya is mamunga.
Pero hanggang hindi siya talaga namumunga, hindi niya pa talaga maisi-serve yung pinaka-purpose, no? Pinaka-purpose, no? Kaya sabi ko nga, yung tanim, nagbibigay rin ng oxygen, no? Pero siyempre, pag prutas, ang pinaka-main purpose talaga niyan is siya ay mamunga. No? Sa pamamagitan ng kanyang bunga, madami ang makakabenepisyo. Marami ang mabubuhay dahil sa, sa bunga ng, dahil namunga ang isang uh, prutas o isang uh, puno ng isang uh, klase ng isang prutas, di ba? So, dahil namunga na, malaki na yung kapakinabangan niya. Kasi, kasi bakit? Kasi maraming mabubuhay dahil sa kanya, no? Ganon din yung salita ng Diyos. Kapag hindi lang natin ito pinakikinggan, kundi ito isinasabuhay natin, di ba? Yung salita ng Diyos na namumutawi sa, sa bibig natin, nagbibigay ito buhay sa mga tao. Di ba? Yung mga nanglulupaypay, to, uh, uh, ano, sumisigla, di ba? Yung mga lalamya-lamya, bigla, yung mga nanglalamig, biglang iinit, no? So, good morning lang, Brother Junel. Yan, Brother Junel. No? So, makikita natin dito mga kapatid, no? So, makikita natin dito, tapos sa akin, ayan, si, sa akin kamag-anak, yan, Sister Baby, Babylin. Yan. So, dito mga kapatid, ah, makikita natin dun eh, di ba? Na kapag namunga, dun natin kasi ma-, maano yung pinaka, maisi-serve natin, pinaka-purpose natin. Ibig sabihin, diyan, diyan tayo talaga mas mapapakinabangan ng Diyos. Kasi namumunga na tayo. At yung bungang yun, hindi lang tayo yung makakabenepisyo, kundi maraming tao ang pagpapalain dahil sa bunga, you know, ng pakikinig natin ng salita ng Diyos. Di ba? Kasi na, na-inspired ang tao eh. Pag na, sinasabuhay natin yung salita ng Diyos, ano sila, mas lalo silang nai-inspire, di ba? Na makinig ng salita ng Diyos. Praise God. This is Brother, uh, good morning, uh, good evening. This is Brother Soilo. Ayan. Na taga Montreal. Ayan. So, mas ano eh, nagiging pagpapala tayo po sa kanila. Di ba? Kaya nga, ang lahat ng ating gagawin, pinagpapala ng Diyos. Kasi gusto ng Diyos tayo ay maging instrumento ng pagpapala. Di ba? Kasi hindi naman pwedeng ibigay ng Diyos na ano eh. Di ba? So, ang Diyos gagamit ng instrumento at sino gagamitin ng Diyos? Ito yung mga taong namumunga sa kanyang mga salita. Di ba? Yung maririnig mo sa kanya yung mga salita ng Diyos, no? Mai-inspired ka. Di ba? Mas lalo kang tumatatag sa paglilingkod mo sa Panginoon. Hindi lang sa kanilang sinasabi, kundi sa kanilang paglilingkod, nai-inspired ka sa paglilingkod nila, no? Kasi Kahit grabe yung mga pinag, alam mo, grabe yung mga pinagdaraanan nila sa buhay, pero nagpapatuloy sila na naglilingkod sa Diyos. Diba? So makikita mo, dahil sila ay nagpatuloy sa paglilingkod ng Panginoon sa Panginoon, nakikita na nila yung mga bunga ng kanilang pagsusumikap sa paglilingkod uh, sa Panginoon, no? So yun lamang mga kapatid, no? Na sa kada pag-aaral natin sa salita ng Diyos, sa pagharap natin sa salamin, pag nakikita natin medyo opposite na, no, baliktad na yung ginagawa natin sa kalooban ng Diyos, huwag natin itong i- ay sa walang bahala. Kundi hingin natin yung biyaya ng Diyos, tulungan tayo ng Panginoon na mai-correct natin, maitama natin yung mga maling ginagawa natin at tulungan tayo ng Diyos na mamuhay ayon sa Kanyang salita, sapagkat kung tayo namumuhay sa Kanyang salita, tayo ay Kanyang pagpapalain. Amen? So magandang uh, uh, gabi po sa mga dito sa mga taga-Canada at magandang umaga sa ating mga uh, dyan sa Philippines. No? So magandang umaga sa inyo lahat and advance Merry Christmas and a Happy New Year. <laughs> God bless po.